Hello mga kapatid! Welcome po sa aking channel. Ayan po, yung matututunan po natin for this video, yun pong devotional ko. Isi-share ko po sa inyo yung aking devotional, kung ano yung sinabi ni Lord sa akin. So, today is September 25, 2023. No? Ito po yung aking devotional. So, nasulat ko na yan. So, bago po ako gumising, gumising ako ng umaga, tapos nagbigay ako ng time kay Lord. Always ko yung ginagawa. And ngayon ko lang talaga isi-share yung aking devotional actually sa inyo. Pero sinishare ko ito sa aking partner in life. So, ito po, ang nakalagay dito yung aking title, tsaka may yung tinatawag na REMA, Reflection, Motivation at Application ko yung sinulat ko dito. So guys, itong REMA na to, actually, itong message na binigay sa akin ni Lord, or itong REMA na itong binigay sa akin ni Lord ngayon, ay based din sa aking experience, no, yung isi-share ko yung nangyari sa akin kahapon nung nag-church ako. So, ito guys, kuan lang. So, gusto ko lang talaga tong i-share para naman kung ano yung message na binigay ni Lord sa akin, eh, gusto ko rin na makuan din kayo, no? Ma-remind din kayo sa sarili nyo, no? Actually, itong message na nanggagaling kay Lord, na actually lahat para sa atin. Kumbaga, depende na lang sa'yo kung if you want to accept it, no, into your life. Ganun siya. So guys, babasahin ko sa inyo para ma-share ko kung ano yung kung bakit ito yung naging rema ko ngayong araw na to. So, sa mga hindi pa fully or committed kay Lord, pag-pray nyo sa sarili nyo na maintindihan nyo kung ano yung message na or kung ano yung rema na mapupulot nyo dito at saka motivation na mapupulot nyo dito sa channel na to. So, guys, isi-share ko, babasahin ko, andito ako sa 1 Corinthians chapter 2, verse 6. Sabi dito, ito po yung aking rema ha. We do, however, speak a message of wisdom among the mature, but not the wisdom of this age or of the rules of this age who are coming to nothing. So guys, pag once na hindi nyo naintindihan, ikaw nyo lang guys, ano kaya yung ibig niyang sabihin? Lord, no? Ganon. You have to ask the Holy Spirit na ipaintindi sa inyo. Kung magbabasa kayo ng Bible or kung sa channel ko kung nanonood man kayo. So, kung bakit ko nasabi yon or kung bakit yun yung speak din sa akin siguro ni Lord, it's because yung nangyari kahapon. Kanya. So, kumbaga, di ba sabi dito, we do however speak a message of wisdom among the mature. Kumbaga, mag-speak ka ng message, kumbaga, yung nakakaintindi. Kasi may isang tao kasi kahapon na nag-share or nasabi niya, siguro intentionally or nasabi niya lang yon na nasaktan talaga ako, no, doon sa part na yon. So, gusto ko siyang kuan, ano, kumbaga, awayin na parang, bakit mo sinabi to, ganyan, ganon. So, as a mature, no, as a nandito si Lord sa buhay ko, no, kasi pinifeed niya yung soul ko. So, as a kuan, kinam down ko yung aking sarili. So, hindi ko nasabi yon at the end. So, malay mo, next time, masabi ko sa kanya na, wag tayong maglabas ng kung ano yung iniisip nyo, no, sa tao na hindi nyo naman mismo masyadong kilala. Kumbaga, hindi nga ako nagkukwento ng buhay ko sa'yo, yung hindi mo nga ako kilala, din sinasabihan mo ako ng ganyan. Yung ganun na part. Yung, alam nyo guys, ang liit ng ating dila or bunganga, no, pero nakakasakit po yan sa heart. Tagos sa puso, no? Tagos talaga sa puso. <laughs> Tagos sa puso yung sinabi niyang ganun, pero hindi ko naman yung ginagawa, no? Ganun na part. So, sabi ko nga, as a anak tayo ng Lord, as anak tayo ni Lord, no, kailangan natin i-calm down yung ating sarili, pakalmahin natin, and then malay mo next time masabi mo na, kapatid, wag ganito, mag-kuan ka naman, mag-watch ka naman sa iyong mga sinasabi. Kasi, maliit nga yung bunganga natin, pero nakakasabi talaga tayo ng hindi din maganda. So, alam mo kapatid, nasaktan ako sa sinabi mo na ganito sa akin kasi hindi ko naman yung ginagawa at wala akong kinikwento sa'yo yung buhay ko. Ano, bakit mo nasabi yun sa akin? Ganon, dapat yung sabihin natin. So, kailangan natin na ikon din, na ipaintindi din sa kanya na nagkamali ka dito kapatid. Ano? So, I-ask mo yung Holy Spirit na maiintindihan ka din niya kung ano yung sasabihin mo sa sinasabi mo sa isang kaibigan na nakasakit din sa'yo. Ganon. So, ang kan ko dito guys, reflection ko. So, nanggaling to sa akin, sabi ko dito, be a matured to the glory of the Lord and watch your step. Yun nga sabi ko kanina, dapat maging mature tayo kasi kumbaga namamalagi na yung si Lord sa buhay natin eh. Kumbaga, dapat kailangan talagang maging mature tayo, no, sa ating mga sinasabi. So yun, kaya dapat nagkamali man sila or may nasabi man silang hindi maganda sa'yo, so kailangan natin kausapin din ng mahinahon para maintindihan ka nila. Hindi yung ganito yung nasabi sa'yo, yaw-yawan mo din ng ganyan. Kumbaga, arr, arr, arr. <laughs> Kumbaga ganun, para kang aso na, awawawawaw, awawawaw, diba? Nag-away na kayo, diba? Kumbaga, tahol ka ng tahol, tahol din siya ng tahol, hindi ka nagkakaintindihan, bagang, o, diba? Wasak, away kayo. Ganun, hindi ganun. Kung nasa kay Lord ka na, dapat huminahon ka, sabihin mo ng tama. Ano yung kapatid, gusto ko lang i-share ito. I-care mo siya, kahit na ikaw, siya na yung nagkamali. Ganun siya. Yun yung pagbabago ng sa, dati kasi, my old self is like that. So, ngayon is my new creation, my new journey, kumbaga, or new, na nilinis na ako ni Lord. So, I have to act a matured na nanggaling kay Lord. Ganun siya. So, ganun ako yung old self ko dati sa mga hindi nakakakilala sa akin. So, ganun siya, guys. So, ganun ako. Oh, di ba? Sabi din ng isa. <laughs> Oh, ganun. So, you have to, kuwan talaga, no? You have to watch your mouth, no? You have to calm down yourself para sabihin yung ganun sa kanya. So, andito na tayo sa aking motivation. So, ang aking motivation, babasahin ko guys, we have not received the spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we may understand what God has freely give us. So, yung sabi ko kanina, may Holy Spirit na andyan si Lord na nag-feed sa atin. Kumbaga, i-feed niya yung ating soul or ang aking soul, no? Si Lord ay always na laging nagagabay sa akin, kaya kailangan ko na intindihin or kung ano yung sinasabi ni Lord, no? Ganon.
Diba sabi dito, we have not received the spirit of the world, 'di ba? Hindi yung makamundo. Kumbaga, but the spirit who is from God, that we may understand what God has freely give us. Kumbaga, hindi yung makamundo, kumbaga, yung nanggaling talaga kay Lord. 'Di ba yung sabi ko kanina, you have to calm down and kausapin mo siya ng mabuti. Yun yung nararapat. Kasi para walang away. Kasi pag nasa mundo ka talaga, eh, talaga makikipag-away ka. Di ba, para tayong aso, di ba? Wasak, ngaw, ngaw, ngaw. <laughs> Ang dami nating ganon, ngawa. <laughs> No? So ganon siya, guys. So, pag nasa kay Lord ka talaga, as in, mababago mo yung hindi tama na pag-uugali mo, no? At magiging new ka talaga. Kumbaga sa papel, yung madaming gasgas or madaming sulat-sulat, magiging clear ka. Kumbaga, madami kang sulat-sulat, madami kang pagkakamali sa buhay, no? Na hindi dapat nangyari. Pero, pag nasa kay Lord ka na, syempre, makiklear mo yan lahat. Lilinisin mo lahat, no, yung mga pagkakamali mo at itatama mo talaga. Yung ganon. So, ang application ko naman, guys, based on, sabi ko nga, sinabi ko dito, Lord Jesus, thank you for your love and mercy. Thank you, Lord, for the knowledge and wisdom na nanggaling sa Kanya. And Lord, help me to do your will no matter what. I want to stand firm into your path. Lord, guide me. I love you. Amen. So, yun. So, kailangan din dapat natin na yung application natin is yung parang mag-stand firm talaga tayo sa pag-walk sa path ni Lord, kasi sa daan ni Lord, kasi hindi talaga basta-basta na maglakad sa kanyang daan, no, patungo sa kanya, kasi lahat naman tayo talaga pupunta tayo sa kanya, as in haharap talaga tayo, no? I-judge tayo pagdating ng panahon. Kung sa mga hindi pa nakakaalam ng mga kapatid, haharap tayo kay Lord. Kumbaga sa exam, no, madam? Kumbaga sa exam, alangan na ako yung mag-i-exam sa'yo para makapasa ka. Hindi po. Ikaw po mismo, no, sa mga nag-aaral dyan, ikaw po mismo yung mag-aaral, Magre-review, no? Magre-review ka, ganon. So, kailangan mong mag-review para pagdating ng exam, eh makapasa ka po. Ayun po yon. So, sa buhay din ng tao, ganun yon. No? Sa buhay ng tao, ganun din po yun. Kailangan din po natin na pag-aralan yung Word of God at kung ano yung buhay na nandito tayo sa mundong to, eh, titignan yan ni Lord kung ano yung buhay na ginawa mo dito sa mundong to bago tayo umakyat sa Kanya. So, alam naman natin siguro tayong lahat na hindi po dito yung ating, kumbaga, bahay. So, nandun po yung ating bahay kay Lord na makakasama natin siya. Kung if you want to join with the Lord, no, sa mga kapatid natin na nandun na din sa heaven, so, kailangan mong maghanap kung wala ka pang church, maghanap ka na yung taong tutulong sa'yo. Ayun, kapatid. So, kung may maitutulong man ako, kapatid, i-message mo lang ako sa Tia Amigo. Ayan, ilalagay ko dito sa aking screen. Tia Amigo, i-message mo lang ako sa Messenger ko kung nandito ka po sa Singapore or kung saan ka man na sulok ng mundo, mag-connect ka po sa taong makakatulong sa'yo. Ayan, maraming salamat, everybody. Please share and like and paki-click na rin po yung bell button para updated po kayo sa aking mga susunod na video. I love you guys. Thank you all.